Ako na pud ang bantay dire <laughs> sa tindahan guys, oh. Ayan. Kay human ako og panihapon guys. So ako nagbantay og tindahan. Charurut! Ah, di ba? <laughs> Ayan, sayo pa man. Mag alas nuwebe pa man guys. Ayan oh. Mag alas nuwebe pa. And si lalaki, kakarating lang ni lalaki guys. Wala pala ganing kao lalaki.
Beautiful flowers.
Ano beautiful flowers? Oh, ayan oh, beautiful flowers kuno guys ang iyang upload sa iyang reels. Kana.
Flowers for today.
Oh, for today's video. So, ang mga ayan, ang mga Junakis guys ay yung binubuo nila na ano guys, bumili kasi, nagpabili kasi ng ano, nag-order sa Tiko Tiko Toki. Yan, yung kutsi-kutsi nila guys, oh, yan oh. Oh, buo na ilang kutsi-kutsi guys, oh. Gamay na lang, gamay na lang kulang, mabuo na lang kutsi-kutsi. Oh, dugay pila na nakaadlog buo-buo guys. Siguro mga sima simana na siguro nakape nilang buo-buo na ilang kutsi-kutsi. Ayan, ano lalaki, ginataan. Yan, oh, kaon na sila lalaki guys, ah. Karni.
Wa may duruga.
Oh, ako man nagipalambot. Wala man nagikunis-kunis, gi-slice lang. Oh. <laughs> Karne ko no guys. <laughs> Ang langka ba guys ba? Wala man ako gikunis-kunis ang langka god. Yeah, hindi ko siya inano. Bisaya, Tagalog na taan ni oy. Oh, hindi ko gikunis-kunis. Ah, may gikunis, ay himay-himay pala. Hindi ko hinimay-himay yung ano. Ah, binuo ko na ano siya, cubes cubes by cubes lang ang pagka ano ko, pagkahiwa ko. So uh, sabi nila lagi karne ko no. Si Insoy oh.
Ayan guys ah.
Oh, ano yan? Ayan guys, oh, nagpaibog. <laughs> Ayan, nagpaibog si lalaki guys. Nagpa, nagpainggit si lalaki oh, si Insoy oh. Si Insoy, nagbayad si Insoy kanina sa iyahang. Anong binayaran mo, Soy? Ano?
Sa class picture.
Oh, class picture. Okay, nag-class picture naman sila guys. So, kailangan, ano, nagbayad sa kanina, bibili daw siya. Yan. Oh, nihapon na si lalaki. Nihapon lalaki. Nagpaibog na ba si lalaki? Nagpainggit si lalaki sa kanyang papel, guys. Oh. Kaya naa siya, ano, naa siya papel. Ano na yung lalaki? I-withdraw na yan. Ha? Ayan guys, oh. Kailan ba to? ten? Uy, ugma na to. Ay, ngayon. Ba't ten? Ay, nineteen. Release pala. Ah, sa nineteen pala to guys.
So, ayan guys, ganito lang ang ating life, guys. Life is very meaningful. Ayan, sa mundo. Ayan. Sa hindi pa nakapanood og rewind, guys, manood na kayo ng rewind. Nakaka-touch, sobrang touchy siya, guys. Ah, di ba? Kaya pala pinagtagpo tayo ng maaga kasi hindi tayo magsasama hanggang pagtanda. Ay, grabe siya. Grabe naman ganun. Maganda yung rewind na laki, panoorin mo. Oo. Ayan guys. Bye-bye. Bantay muna natin sa tindahan guys. Wala pa mang na malit. Kanina lang kanina, medyo kanina, marami-raming ano. And ngayon, wala na. Natulog na siguro sila.